Sabaw.
Si Udong nawala na ng kanin na naman. Two minutes pa maghintay. Ano dyan, Dong?
Malas mga tao na dong.
Kanina naubusan na. Karon, two minutes pa dong maghintay ka ng kanin. Hello mga kabeshi!
Anong gagawin mo?
Ayan. Dito kami sa Mang Inasal. Paa Inasal, Wings Inasal, Picho Inasal. Ayan, marami silang pagpipilian.
O, eh, paano na ako?
Ayan. Hintay-hintay sa order.
Lumapit ka sa pulis. Sabi mo, mga pulis, ihatid mo
Meron pa doon sila sa taas. Ayan, may Alpha dito. Alpha Mart. Dimsum Panda. Ayan o, Mang Inasal. Kain-kain. Paminsan-minsan sa Mang Inasal. Ganito yung, mga, yung lababo nila mga kabisyo. Kawali. Malaking kawali. Ayan. Ano. Kawali ang kanilang lababo. Ayan. Uy, kaingay-ingay mo. Ayan, nandito kami sa Mang Inasal. Kakain kami.
Kanya-kanyang video. Kanya-kanyang video.
Oh, saan ka? Saan ka? Saan ka? Huwag lalabas.
Plato na. Yung plato. Upo ka na doon.
Sel, oh, sel, sel.
Doblihin yung plato. Ano, maghatiin daw.
Pindot.
Uy.
Pre, parang yan ang
Ayan, oh, Mang Inasal.
Ang, ang, ang rice namin ay ano,
Yan na, three minutes na.
pitong pirasong rice pa.
Hindi ba napindot?
Yan ka.
Oh.
Doon mo.
Ma'am, pwede, pwede ba po ang picture? Pwede niyo po ito makita sa Mister Mechanic.
Kahit dong, kain dong.
Buhat ng luto, sarap na tingin.
Bawi tas luto.
Ano
Mm.
Guys po.
Basin.
Rice.
Kamay ka ba? Ay, no, ginawa mo. Pag ito yung nadaanan yung mga plato. Ano pala ito?
Maudong ha, nakapagkamay ka na bago ka maghihinaw.
Yan ang kanilang ano. Lima lang naman to.
Hmm?
Lima. Nakakagaling yung anim doon. O, pito.
Lima lang, no?
Uh-uh. Sabi mo lima lang.
Lima lang yung ano, no?
Apo, um, mga five minutes.
Ah, oo.
Odang, odang, odang.
Five minutes na po siya, ma'am. Sabaw dong, tiniting.
Hindi na nakakain si tita.
Sabaw.
Si Udong, nawala na ng kanin na naman. Two minutes pa maghintay. Ano dyan, Dong?
Malas mo yung tao na dong.
Kanina naubusan na. Karon, two minutes pa dong, maghintay ka ng kanin.
Away man.
Ano, ibang kumain kayo may sabaw?
Ayan, tapos na kami kumain. Ayan, si Udang hindi pa tapos. Nagsimot-simot pa sa mga <laughs> simot-simot pa sa mga <laughs> buko. Sa mga buto-buto. Nagsimot pa sa mga buto.
Saan bibili kayo sa ano pa sa ano?
Ayan.
Fontana o dito na?
Ayan, akyat kami dito sa taas. Akyat kami sa taas, mga kabisyo.
Parang diyan kami nagpunta iyo.
Saan?
Doon. Dapat ng nar.
Mm.
Pasa lang sa ako ah. Pa-video sir.
Ayan eh. Ha?
Pa, pa-video ba? Tapos ipasa sa ako. Short video lang.
Mm. Ayan, baba na tayo, baba na. Dahan-dahan sa pagbaba. Ay.
Sa gawas.
Ha?
Nara C C T V sa gawas. <laughs>
Oo.
Dale, doon kami nagpunta.
Thank you for watching, mga kabishi. Ayan.